Last day nga pala namin dito sa Rotorua. At dahil birthday nga ng kapatid ko, ititreat namin siya dito sa napakagandang isa sa mga tourist destination dito sa Rotorua, New Zealand. Kung naalala nyo o napanood nyo yung video ni Judy Ann Santos, nagpunta sila dito sa New Zealand kasama ang buong family niya. Pumunta sila dito, bumisita, namasyal sila dito sa Skyline. Sinubukan yung malaking swing na ihagis ka sa earth. Hindi pala sa earth, sa langit pala. So alas 9 nga pala kami ng umaga nagpunta dito sa Skyline. Pero tingnan nyo naman, sobrang busy at ang dami talagang taong nakapila. Maaga na nga kami. Alam nyo kasi pag holiday dito sa New Zealand, marami talagang mga family ang pumupunta dito sa Skyline. Ito kasi is napaka-popular nito. So pumila nga pala kami. At unang gagawin is magpa-photoshoot muna. Pagkatapos pumila na naman kami para sumakay sa cable car at paakyat sa bundok. Ang alam ko, dalawa itong Skyline dito sa buong New Zealand. Meron din sa Queenstown at yung isa naman is dito sa Rotorua.
Mommy, just hold.
No, look what happened.
Scaring me.
Sobrang nakakalula nga pala yung cable car. Paakyat kasi siya sa bundok at makikita mo ang overlooking ng buong Rotorua at saka ang lake din. Mabilis lang naman yung ride sa cable car. At after ng 5 minutes ata or 10 minutes, eh nakaabot ka na dito sa tuktok ng bundok. Pumasok nga pala kami dito sa candy shop. Marami silang binebenta na jelly bean. Kaya lang medyo mahal yung kanilang jelly bean. Kaya naman nagpalakad-lakad na lang kami dito sa tuktok ng bundok at meron nga pala sila ditong luge ride. Nagpa-picture muna kami dito sa Roto Vegas na sign at nag-try kami sa luge. $25 nga pala yung bayad ng adult or mga 800 pesos.
Pika, how many? This is wow!
Yung kids naman under 5 years old is $4 lang or 100 pesos.
Ang bata.
Nakapila nga pala kami at sobrang taas talaga ng pila kahit umagang-umaga pa, alas 9 pa lang. Kailangan nga palang magkatambal ang adult at saka kids kasi medyo maliit pa yung mga anak ko, hindi pa sila pwedeng mag self-drive. At saka 1.8 kilometer kasi yung tatakbuhin ng luge. Pagkatapos nga pala namin, nakarating kami sa baba, paakyat na naman kami sa bundok at sasakay kami dito sa swing. Sobrang natakot talaga ako. Alam nyo kasi meron akong fear of heights. Kaya naman, hindi ko talaga nagustuhan nung nakita ko na sasakay kami sa swing. Si Silas nga pala at si Mr. ang magkapares, ako naman at si Georgia At yung kapatid ko naman at si Ariana ang magkatambal. Ito nga pala yung unexpected journey namin today. Hindi kasi namin pinlano na sasakay kami sa luge at sobrang worth it talaga
Why are we going up again?
We're going up because
ng $25 mo o 800 pesos kasi nga makakasakay ka sa luge at saka
Mom!
Arja is very brave.
makakapag-try ka rin sa kanilang swing.
Ariana is very...
So hindi nga pala nakapag-video sa luge kasi sobrang hirap.
come on.
Naglakad nga pala kami. Isasauli kasi naman yung helmet na ginamit namin kanina sa luge. At nagpunta kami dito sa overlooking. Makikita talaga ang buong Rotorua at saka ang napakalaking lawa. Ang tatlong beses ko na palang na-try itong gondola dito sa Skyline, yung cable car nila. First is kami lang ni Mister at saka yung mga kambal ko. 6 months old pa lang sila. Next naman is nung nagpunta dito si Mama, pinasyal namin dito sa Rotorua.
Should we have
Pananggahe.
Pagkatapos nga pala ng adventure namin, eh nag-decide kaming maglakad dito. Meron kasi silang walkway. Ito nga pala ay paakyat sa tinatawag nilang Ngongotahā Mountain.
Ngongotaha Mountain ang pangalan.
Marami ka daw insektong makikita dito kapag nagpunta ka sa tuktok ng bundok.
Birthday treat. <laughs> After <laughs> Jade is having a nervous breakdown done.
Oh, this is Silas' favorite. Flatworm.
Oh, I want that one. Mommy.
Give some space for Uncle Jade. We're beside each other. <laughs>
Yeah. Mommy, not scared.
I'm not scared.
Yeah, mommy's not scared. He's just a. Oh, what?
Yeah.
Oh! <laughs>
Oh, this one's going quite fast. Maybe it can't stop.
Huh? Baby,
Hi, it's Joe jumping, I said.
Silas is the
No fear.
Pagkatapos nga pala namin sa gondola ay umuwi na kami.
Jack.
Pagkasapit ng hapon, napag-isipan namin na kumain sa labas dito sa isang napakagandang restaurant at famous din, Lone Star.
card only.
Nagpa-reserve nga pala kami ng table kahapon pa, tinawagan ni Mister, 5:30 p.m. At pagdating namin doon eh hindi pa pala sila open for dinner. Sobrang aga namin. Napagod nga pala si Silas sa kakalakad. Hindi pa nga malayo yung nilakad namin.
Lone Star.
Eh pagod na pagod na. Kaya naman binuhat ko na lang. At dahil nga sobrang aga namin, hindi pa kami pwedeng pumasok.
Ayaw, Jade. Oh. Where you gonna eat, Jade?
Nang masyal muna kami dito sa tinatawag nilang Rotorua Eat Street.
Cake? <laughs>
So marami nga palang restaurant ang nakalinya dito. At paggabi talaga, punuan talaga dito. Meron kasi silang mga bar din.
Which one you order?
Be Dad, ask the lady if they get to toilet.
Dito nga pala kami sa gilid. Binigyan nga pala nila ng drawing paper yung mga anak ko para daw maaliw while naghihintay sa pag-o-order. First nga pala namin in-order is yung drinks muna while naghihintay kami at nag-iisip kung anong kakainin namin tonight for dinner. Yung presyo ng pagkain is ranging siya ng $17 to $40. Mas mura kapag kids meal yung bibilhin mo. Meron pang free drinks at saka dessert pag kids meal yung in-order nyo. Nag-order nga pala si Mister ng beer. Yung kapatid ko naman, beer din yung drinks. Yung mga bata naman is nag-soft drink lang. Nag-order na nga pala kami ng kakainin namin tonight. At napili ng kapatid ko ang ribs. Yung si Mister naman is steak. At ako naman ay burger. While yung mga anak ko nag-order din ng ribs, si Ariana at si Georgia, si Silas naman ay corn dog. After ata mga 25 minutes, 30 minutes, ay na-serve na yung food. At ito nga pala yung pagkain ni Ariana at ni Georgia, sobrang laki talaga. Na-overwhelmed din kami. Sa servings nila dito, American daw yung portion nila kasi nga itong Lone Star is American franchise. Yung steak, saktong-sakto lang yung size. While yung sa akin na burger, sobrang laki din. Yung sa kapatid ko naman na ribs, eh sobrang laki talaga. Parang pwede na isang pamilya kumain nito. So minsan lang talaga kami pumupunta sa restaurant at dahil nga birthday ng kapatid ko, napag-isipan na lang namin na kumain na lang dito sa restaurant. Nakakapagod pa kasi kapag magluluto pa kami at maghahanda. Marami ka pang huhugasan ng mga pinggan. Ito nga palang burger na in-order ko, sobrang laki talaga. $30 lang naman or 1,000 pesos. Yung kids meal naman na kinakain ng mga anak ko na ribs, $20 lang naman or 800 pesos. Parehas na rin yung price sa kinain ni Silas na corn dog. Hindi ko nga pala nagustuhan ang lasa ng burger nila. Medyo plain lang siya at wala talagang sauce. Mas pasarap pa ata ang Big Mac sa McDonald's. Pero nagustuhan ko talaga ang ribs nila, sobrang sarap talaga. Hindi ko alam kung paano nila ginawa to, pero yung recipe talaga, gustong gusto kong gayahin. Nag-order nga pala ako ng wine kanina para sa aking drinks. Meron din silang libreng tubig dito. Sobrang dami nga pala ng pork ribs ng mga anak ko, kaya naman nakishare lang ako. Ito nga palang steak na in-order ni Mister. Ito ay sirloin steak.
At $40 lang naman yung price or mga 1,300 pesos yung serve. Pero ang sabi ni Mister, napakasarap daw ng steak nila. Alam niyo yung asawa ko, pag umuorder yan ng steak, gusto talaga niya yung may dugo pa. Ayaw na ayaw ko talaga yung parang may dugo pa na steak. Pagkatapos nga pala namin kumain, nag-dessert yung mga anak ko. Ice cream nga pala yung free dessert. Edible nga pala yung baso na ginamit nila at pwede mo itong kainin. Para siyang cone. Sobrang na-enjoy nga pala yung mga anak ko sa ice cream nila. At after naming mag-dinner, nagpahangin muna kami sa gilid ng lake. Meron nga pala silang park. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo. At sa susunod naman na vlog.
That's a big plane.
Bye!
Big.